Mateyo, ano? Left or right?
Left.
Mateyo, left or right?
Left.
<laughs> Ang laki-laki naman itong lapis na nakuha mo. <laughs>
Left or right Challenge!
Left and right challenge! Guys, malapit na yung pasukan, kaya maglalaro kami ni Mateyo ng left or right challenge. Bibigyan ko siya ng mga gamit. <laughs> Ano, Mateyo? Ready ka na ba?
Game na!
Mateyo, ang maipipili mo, ilalagay ko dito sa bag. Huwag mo munang titignan ha, para ma-surprise ka.
Opo, Ate Bebang.
<laughs> Game na! <laughs> Ano kaya unahin ko? <laughs> Ay, eto na lang. Mateyo, ano? Left or right?
Left.
Hala, ang galing. Dito naman. Mateyo, ano? Left or right?
Left.
Dito naman sa kabila. Mateyo, left or right?
Right.
Ang galing ng nakuha niya. Dito ulit. Mateyo, left or right?
Right.
Hala, ang cute. Meron na siyang ganito. Dito ulit. Maganda to. Mateyo, left or right?
Right.
Hala, ang pambabae to eh. Maganda to. Mateyo, left or right?
Left.
Hala. Sige, dyan ka na. Dito ulit sa kabila. Ang dami nito. Mateyo, left or right?
Right.
Hala, ang dami nang nakuha niya. Dito ulit sa kabila. Mateyo, left or right?
Right.
Hala, ito sa kanya, magagamit niya talaga to. Dito naman sa kabila. Mateyo, left or right?
Left.
Hanay, ang ganda nito.
Dito ulit sa kabila. Left or right, Mateyo?
Right.
<laughs> Ang cute nito. Magagamit mo talaga to. Dito ulit sa kabila. Mateyo? Left or right?
Left.
<laughs> Ang laki-laki naman itong lapis ang nakuha mo. <laughs> Dito ulit sa kabila. Mateyo? Left or right?
Left.
<laughs> Eto na. Dito ulit sa kabila. Ang ganda nito. <laughs> Mateyo? Left or right?
Left.
<laughs> Ah, eto sa'yo. Pambabae ito eh. <laughs> Princess yung pangalan. <laughs> Mateyo, left or right?
Right.
Right? Ang ganda nito. Pen, pen, pen. At ang panghuli. Panghuli na to, Mateyo. Mateyo, left or right?
Left.
Ang dami mong tali. Ang cute niyan, bagay yan sa buhok mo. Ayan, tapos na yung left or right challenge natin. Mateyo, pwede mo nang tignan yung mga nakuha mo. Ang dami niyan. Ano, Mateyo? Nagustuhan mo ba yung mga napili mo?
Opo, Ate Bebang, ang ganda. Pero yung iba, pambabae.
Ikaw kasi, ayan yung pinili mo. <laughs> Dahil ayan yung pinili mo, Mateyo, lahat yan sa'yo na!
Yay! May gamit ako sa school!
<laughs>
Wow! Ang laki ng lapis!
Gagamitin mo yan, Mateyo, ha? Guys, malapit na yung pasukan. May school supplies na ba kayo? Mag-comment lang kayo. Bye-bye! <laughs>